Magandang umaga, Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition. Araw po ng Sabado, Hulyo 20, 2019, sa ulo ng ating mga balita. Aba, itong si Manny Pacquiao at Keith Thurman, walang kahirap-hirap na pasado sa ginanap na official weigh-in kanina sa Las Vegas, isang araw naman bago ang big fight. Ang kumakanta na yan, ang ating Bombo International News Correspondent, John Melo. Ay, pasensya ka na, I put you, <laughs> na-surprise ka. Doc John Melo, itong kanta na inalay mo kay Pacquiao, anong ano nito? Sinang collaboration mo nito? John Melo? Doc John?
Ni-record namin yan dito sa Amerika kasi po kaibigan ko si April Boy Vingo Regino, yung kapatid ni April Boy, nasa Pilipinas.
Mm-hmm.
Si Bingo Boy nasa Los Angeles, California. Nagkwentuhan kami, tapos sabi ko, gawa tayo ng kanta kasi tagahanga ko ni Manny. Wala naman siya magawa. Sige, gawa tayo ng kanta. Pagkagawa namin ng kanta, <clears throat> ni-record namin, tapos yan, i-release lang namin sa YouTube.
Anong reaksyon dito ni Senator Manny Pacquiao na marinig meron kayong ito, anong title doon?
Sa
Laban Kong Laban?
Laban Mo, Laban Ko.
Laban Mo, Laban Ko. Anong reaksyon ni Sir Pacquiao na iparinig niyo to?
Hindi ko naman pinarinig sa kanya eh. Basta na lang, siguro nabalitaan niya na may kanta. Chinat niya ako sa Facebook na thank you. Yun. Yung sinend ko sa kanya yung kanta, tapos nag-reply lang siya na thank you. Ano lang, kasi Senator Manny Pacquiao, eh, mga busy tao yan, pero nagustuhan niya yung kanta.
Bakit?
Kaya masaya na ako doon kasi para naman sa kanya yung kantang yun at sa mga kababayan natin dyan sa Pilipinas.
Okay, pasensya ka na, may bubulgar lang ko sa publiko ha, para sa'yo. Itong si John Melo, doon sa mga millennials, baka hindi nyo alam, siya po ang 1993 Awit Awards for Best New Male Performance. Isa pong singer-songwriter, isa pong doktor ngayon sa Amerika. Ang mga kasabay niya, si Ariel Rivera lang naman, si Chad Borja, Calvin Millado, so mga bigatin <laughs> din lang naman. Ang iba niya yan, tinalo niya. Ano ba yung awitin mo na nag-gold na ba yun? Ano bang yung dati mong single? Doc John?
Yung composition po ni Vehnee Saturno, yung Hanap-Hanap Kita under Ivory Records.
Binis Saturno, oh. Wow.
Yun po yung kanta ko na Nakilala ko noong 1990s. At yung nanalo ko sa Awit Awards, I was not expecting na manalo ako kasi nga yung sina Willie Garte, yung kanyang kantang Bawal na Gamot, very, very famous at my time. Saka yung kay Chad Borja na Ikaw Lang. Yung dalawang kantang yun, naging pelikula. So, I'm not expecting na manalo ako. Pero nagulat ako, nanalo ako. Sabi nga ni Ella May Saison, katabi ko, sabi niya, "John, nanalo ka na." Akala ko nananaginip ako nang in-announce na akong nanalo sa 1993 Awit Awards Best New Male Recording Artist.
<laughs>
So, nang kinalabit na ako ni Ella May Saison na akong nanalo, di tumayo ako, nag-speech ako nang hindi ko alam anong sinasabi ko para ako. Kaya dapat pala pag may awards, kahit na hindi ka nag-expect manalo, at may papel ka pala na guide.
Tama, tama.
Kasi mamaya kung ano-anong sasabihin mo sa microphone.
<laughs> Alright.
<laughs>
So maraming salamat na ng Bombo Radyo Philippines ay nagpapasalamat sa iyo kasi mga kaibigan mo lahat yung Team Pacquiao, ano? So in the name of public service ay tinulungan yung Bombo Radyo Philippines na mapabot yung mga kaganapan. Si Pacquiao kasi national treasure to, ano? Kaya ganoon na lamang din yung ating pag-antabay din sa kanyang kaganapan. So maraming salamat, Doc John Melo, ang ating kaantabay po dyan ng Bombo International News. Ano nga pala ang laban bukas, more or less? Anong time na yan ang laban ni Pacquiao bukas na abangan namin?
Ang laban dito, <clears throat> hindi ko masyadong memorize eh kasi masyado akong na-excited sa Bombo Radyo, nagre-ready ako ng ating ano, pero ang alam ko 7 PM dito sa American time. And ang usual
Sa Las Vegas. Oh, so siguro mga ano ko, mga 11 o'clock siguro, mga 10 o'clock, mga ganun.
7 PM sa Amerika.
Oh, abangan natin dito sa Pilipinas.
Oh, pero si Manny, mga 9, mga 8 PM dito yun mag-uumpisa o 9 PM kasi sila yung pinakahuli eh.
Okay, tama, tama. So before noon time, maabangan natin.
Sila yung main event.
Maraming salamat, Bombo International News Correspondent. Isa pong doktor po yan dyan sa Amerika. Maraming salamat, Doc John Melo.
Maraming salamat po mula rito, direct from Las Vegas, Nevada. Ito po si Bombo International Correspondent reporting para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo!
Oh. At live via satellite mula pa rin dito sa Bombo News Center, Makati. Inyo pong anchorman si Bombo Elmar Acol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo!